Araw at ito po ang ating panibagong update. Nakita na po natin, mga kababayan, kung ano po ang difference sa dalawa, sa loyalista at sa mga DDS. Dahil ang mga loyalista, maaga po silang nagsiuwian. Bakit? Dahil limitado ang kanilang oras at alam naman natin kung anong klaseng mga tao sila. Sila po ay mga napabilang sa mga bayaran. Dahil wala na po tayong nakikitang mga totoong organic na mga loyalista ngayon. Pero samantala sa mga DDS, yan po ang talagang organic at walang uwian. Inabot man ng umaga, mga kababayan po natin. At may lumabas po na video, no, mga kababayan po natin, na nakitaan po ng pag-aabutan ng pera ang mga miyembro po ng mga loyalista. Ang sinabi nila, hindi daw po yun bayad. So, ano ibig sabihin nun? Di po ba? Samantala, sa mga rally po ng mga Vice President Sara supporters, no, ay nagtanim po sila ng di umano'y mga witnesses na nagsasabing sila daw po ay nabayaran, pero hindi naman pala ito totoo. At sinabi po yan ng mga nauna na pong nandun, no, kasama po ng mga sinasabi nila mga ini-interview na binayaran daw. At lumalabas na yung na-interview or natanong, hindi pala umano kasama sa mga grupo ng mga Duterte supporters. So hindi po kilala yung mga naitanong. Kaya lumalabas tuloy na yun po ay mga bayaran at napag-utusan lang na para maglabas ng isang kasinungalingan. Pero ito malinaw, panoorin natin, mga kababayan, no? Kasi habang nagkakaroon ng interview at ilan sa mga vloggers po, no, ng mga Marcos ay nagbibideo, nagla-livestream po sila. Itong naka-blue na pantalon, naka-blue ng sombrero, siya po di umano ang organizer at may hawak ng pera. So abangan natin, mga kababayan, dahil dito makikita po natin, no, na nagkakaabutan na. Palagay ko medyo hapon na ata ito at malapit na po ang uwian. Kaya dahan-dahan niya na po binibigyan, no, itong kanyang mga miyembro. Ito tingnan natin, mga kababayan, ha. Huwag po kayong pipikit, no? Huwag po kayong kukurap para makita po natin yung pag-abot ng pera dito po sa ilan sa mga nagrarally dito sa EDSA. Ito po, mga kababayan. Okay? Ito na. Balik natin ha para makita nyo po. Malinaw po na kulay dilaw ang inabot. No? Ayan. So hindi naman siguro ito papel. Lalong hindi naman siguro ito tissue or pamunas lamang. Yan po, okay? Malinaw po na 500 po ang inabot. So, ibig sabihin, no, malayo pala sa mga lumalabas na impormasyon na may AKAP TUPAD na di umano'y 10,000 ang ipamimigay dyan sa rally na yan. So, kung totoo man na may AKAP o TUPAD, mukhang nabudol po sila. Nabudol na nga po sila sa pagboto nila sa presidente. Eh, mukhang nabudol pa sila sa abutan sa rally. Ito po, oh. Yun, yan maliwanag. No? Tinanggap po, mga kababayan natin. So, ang sabi nila, kung may ebidensya ka, ilabas mo. Ito, video lang naman, no?
Hindi po galing sa akin ang video ito, ha. Galing po ito sa TikTok at nagtrending po ito, mga kababayan. At ito po ay kuha daw po sa live stream ng isang loyalista. O, ano yan, mga kababayan natin? Ayan, oh. Yo, maraming maraming salamat daw po sa 500. Yun, binulsa na ni nanay. Yeah. Parang lugi ka naman ay kung 10,000 yung pinirmahan ay. Pero ang tanong natin, nagkapirmahan kaya ng 10,000, no? Tapos 500 lang yung binigay. No. Sana po eh hindi lang yan ang nakuha ni nanay. Sana makuha ni nanay ang totoong bayad sa kanya sa pagpunta niya sa rally na yan. Kasi kawawa naman po, matanda na ito si nanay, oh. Mga kababayan po natin, no? Tiniis niya po yung init, no? Para pumunta lang dyan. Diba? Parang mahirap naman ipaglaban siguro ni nanay, no? Yung presidente natin ngayon. Yung presidente natin walang ginagawa eh. Yan mo, no? Paano nila, ano ipaglalaban nila? Yung patuloy na pagtaas ng tubig, kuryente, presyo ng bilihin, bigas. Ano ipaglaban nila? Ipaglaban nila yung taong dahil may dahilan, yung taong siya yung dahilan sa pagpatuloy na pagtaas ng tubig, kuryente, pagkain po natin. Dapat ki-questionin, no? Dapat sisitahin. Pero ngayon susuportahan mo pa. Lumalabas na sinusuportahan mo ang kanyang kapabayaan, no? Kapabayaan sa pagdedesisyon sa mga kalamidad. Kapabayaan, no, sa patuloy na pagtaas ng tubig at kuryente, traffic, no, yung pag-privatize ng mga airport natin, nasaan yung 5,500 na flood control? Dapat yung rally nila dyan ay i-questionin nila, no, kay Marcos Jr. kung nasaan ang 5,500 flood control. O kaya dahil sila ay nagpapahayag ng suporta, dapat magbigay po sila ng mga kadahilanan, no? I-justify nila kung bakit tumaas ang bigas, tubig, kuryente. I-justify nila kung saan napupunta itong 5,500 na flood control. Di po ba? Mahirap ipaglaban na ang tao nakita mo na walang ginagawa. Puro travel, travel, pero walang magandang achievement. Nasaan yung Build Better More na walang nangyayari po? So bakit sila magrarally para dyan? E di pera-pera lang. At ito po yung patunay. Kita na po natin yung patunay. Nagkakaabutan po. So paano nila ma-deny yung pagkakaabutan ng pera na yan? Legit po yan ang video na yan. Hindi naman siguro AI ito. Lalong hindi naman siguro edited ito. Di ba? Normal yung galawan. No? So kung mas malaki yung kanilang pinirmahan kaysa natanggap po nila, obviously may kumita, no? May kumuha na naman ng limpak-limpak na pera. Parang nangyari noon sa Liwasan, no? Na yung sinasabi doon, ang bigayan ay 1,000. Pero yung mga matatanda ay nagsasabi na 300 lang daw po yung kanilang natatanggap. Kaya hindi nila pwede, no, na ipukol nila sa mga Duterte supporters ang ginagawa po nila sa kanilang mga rally. Dahil legit po ang mga Duterte supporters. Nagrarally po yan, hindi dahil sa pera, no? Kundi yan ay bukal sa kanilang kalooban. Voluntaryo po na pumupunta dahil gustong magpahayag ng suporta sa mga Duterte. Kay PRRD man po yan or kay Vice President Sara at pagkundina sa ginagawa po ngayon ng House of Representatives kay Vice President Sara at kay PRRD. Pagkukundina po sa mga contempt order na pinataw nitong Kongreso, ng mga kongresista, ng Quadcom, ng Committee on Bad Governance, no, sa mga Duterte at the same time sa mga tauhan po ni Vice President Sara. Yung impeachment, yung ICC, lahat po yan. Yan ang dahilan kung bakit po tayo nagrarally. At lehitimo po tayo at hindi po tayo nagpapabayad. Yan po ay voluntaryo at kanya-kanya po tayo dukot ng pera, no? Para mayroon po tayong pamasahe at panggastos sa pagkain man, tubig kung walang magbibigay na tulong. So yan po. Samantala sila, so kitang-kita po mga kababayan po natin, sino po ba yung sumasama sa kanilang kilos protesta? Yan po. Yung mga kilala na kaalyansa po ng grupong makakaliwa. Kunwari nagpakalbo pa, no? Kunwari nagpakalbo pa, kunwari, no, suportado nila ang Marcos administration. Pero ang mga grupong ito, sila po ang mga grupo na dating sumisigaw na magnanakaw, diktador, sinungaling. Ngayon, ang taong sinisigaw po nila na mga magnanakaw, sinungaling, diktador, ngayon ay pinoproteksyonan po nila. Kawawa ang bansang Pilipinas, kaya siguro dapat magkaisa na po tayo, mga kababayan po natin. Magtulungan po tayo para sa tunay na pagbabago. Hindi po tayo papayag na ganito na lang, no? Walang mangyayari. Patuloy po tayo na maghihirap. Yung utang ng ating bansa lalong lumalaki dahil sa pabaya po na pagpapatakbo ng ating gobyerno. Yan ang po yung aking makukomento dyan. Maraming salamat po. At kayo na rin po bahala ha, mga kababayan po natin. No? Iwanan ko po sa inyo ang paghusga sa video ito. Ayan. Pinakita ko na po sa inyo. Ulitin ko po. No? Yung pag-abutan po ng 500. So, ipaubaya ko na po sa inyo mga kababayan po natin at kayo na po bahala na humusga. Basta't ang sinasabi po nila na kung may video ka, may ebidensya ka, ipakita mo. Ito na, pinakita ko lang. Maraming salamat. Mabuhay po ang bansang Maisug. Thank you. And God bless po sa atin lahat mga kababayan.